I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing that cologne.
Hala, totoo kaya to? Subukan nga natin to mga idol. So itatry natin yun mga idol kung totoo. Itatry natin. So may apple ako dito. Ayan. So natatakot ako kung ano yung magiging resulta. Sana wag niyo akong pagtawanan ha. Ayan. <laughs> My goodness. Sana gumanda tayo. So mayroon tayong babanggitin na sana gumanda, sana gumanda habang kinakain nyo to. Para magkatotoo. Kagaya ng naano ng video. So ayan. Sana gumanda ako, sana gumanda ako, sana gumanda ako. Ayan, 3 beses mong babanggitin yan. Tingnan natin kung totoo. Ayan na guys, kinakabahan ako. <laughs> Ayan na. Baka maging unggoy din ako. Ah, baka maging unggoy ako kakalabasan dito guys. <laughs> Ayoko maging unggoy. So ayan na. Ito na guys. Sure na to ha. <sighs> First time ko kakain ng apple guys. <laughs> May nangyayari ba? Ah! Totoo nga! Hala! Grabe guys, totoo! Kumain na rin kayo ng apple. Hala, grabe oh. Oh my God! Ang ganda ko na! Hala! Hindi ko talaga akalain. Susubukan nyo rin kumain ng apple guys. Totoo nga. Kukuha ako salamin. Oo nga! Hala, akala ko namamalikmata lang ako guys. Totoo pala. Subukan nyo na rin kumain ng apple. Grabe, first time ko kumain ng apple tapos ganito yung result. Sana noon pa ako kumain ng apple. Sana noon ko pa ito nalaman. Hindi sana hindi ako iniwan ng... <laughs> Sana hindi ako iniwan ng mga jowa ko. Charot. Jowa, wala akong jowa since birth, guys. <laughs> Sana noon ko pa ito nalaman. Hindi sana nagkaroon ako ng 10 anak ngayon. <laughs> Bakit ngayon ko pa ito nalaman? Huli na ang lahat. Menopause na tayo. <laughs>